Job. Kaya makaiba to.
Sa pagbisita ko ng Albay ay di ko na pinalagpas na makapunta sa isang sikat na tulay, ang Sula Bridge sa Bacacay, Albay. Ayon sa aking research, ito ay nagkakahalaga ng one hundred fifty million at binuksan ito sa publiko taong twenty thirteen. Ginawa ito upang pagdugtungin ang Cagraray Island sa mainland Albay nang sa ganon ay lumago ang ekonomiya nito at turismo. At sa di inaasahan na ang tulay mismo ang magsisilbing atraksyon sa mga napapadaan at tiyak mapapatigil sa ganda nito.
Hello mga all goods, nandito kami sa <laughs> Cagsawa Ruins. So ayan, matry kami kang ano, chili ice cream. Mga taga Bicol man sa Naniyaw. So ayan. Si shoutout ay Jemar. <laughs> Check Jemar. Iwanan mo yan, ano, si sa Cagsawa Ruins. So try ta si ano, chili ice cream. Let's go. Mango na lang. Mango na lang sa kuya. Ano Ano pangalan ka ano ano nito ini?
Mango sa imo?
Cocois. Ayan, Cocois. Cocois homemade ice cream.
Kaya pumunta dito.
May sipa ah.
Kasi dahil nang lipot lugod rin.
Mm.
Yung wala na. Ano sana, cream.
Creamy. So ano niya, so icy niya na ano, mana. Na, hot na siya, hot. Mm. Sa dila dahil man na ano, pero sa halo na nigwa. <laughs> Pero masira mong kagawan ano. <laughs>
Iyo.
Yun, thank you for watching mga ka-All Goods. Kung bago ka lang sa aking page, please hit the follow for more videos at uh, pa-like and share na rin para all goods.